Pero kung tutuusin mo talaga, kung kwentahin mo, eh talong-talo ka talaga niyan. Bakit nga ba nalugi ang isang sari-sari store business? Kung isa kang negosyante o small business owners ka ngayon, ang video ito ay para sa'yo. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur dito sa Davao del Sur. At ang pag-usapan natin ngayon sa video na to ay kung bakit madaling malugi ang isang sari-sari store business. Pero bago natin pag-usapan yan, yung usapang lugi na yan, gusto ko lang ikwento sa iyo ang aking karanasan. Taong 2017 ay nag-start na akong magnegosyo. Nag-start na akong sumabak sa mundong pag may negosyo ka ay hayahay na daw ang buhay mo. Nung nag-start ako ay yung inumpisahan kong business noon ay itong pangmalakasang business ng buong Pilipinas. At ano yon? Alam niyo na, ang sari-sari store business. So bakit nga ba ako napunta sa isang sari-sari store business? Noon naman talaga ay wala talaga akong idea. Wala akong idea kung anong business ang bubuksan ko. Basta ang gusto ko lang talaga noon ay makapag-umpisa ako ng aking negosyo dahil huminto na ako noon sa aking pagtatrabaho. At nag-start yung business namin doon sa may bandang Kanto at Playa ng Digos City. Yan ang una kong negosyo. Sa umpisa is madali lang naman mag-start ng sari-sari store business. Di naman to komplikado dahil lahat ng mga kailangan mo ay nasa mall naman talaga. Kung may capital ka na at makahanap ka ng pwesto o kahit dyan sa bahay nyo, ay pwede ka nang mag-umpisa ng iyong negosyo. Pero ano nga ba ang problema sa mga ganitong negosyo? Kadalasan sa mga problema sa ganitong negosyo ay napakadami na nito. Napakadaming nag-start ng sari-sari store business. Kahit dyan sa bahay nyo o sa mga kapitbahay nyo o sa susunod pa na kanto, lagi yan. Madami talagang mga sari-sari store business. At isa pa sa mga problema dyan is napakaliit ng markup ng isang sari-sari store. Sa natatandaan ko, nasa mga 20% lang yata yung markup ko doon. Yung paninda ko ay mga 7 pesos. So yung mga markup mo dyan is nasa mga 130 pesos. Ganun yata yung sa sabon. Oh, parang ganun na nga. So napakababa din ng markup ng sari-sari store business dahil hindi mo naman ang hawak ang presyo nito dahil hindi ka naman o hindi ikaw ang gumagawa ng ganung produkto. At isa sa mga problema sa isang sari-sari store business pala ay yung expiration nito. Naalala ko pa dati noong nag-start ako ng sari-sari store business ay Talagang ang dami kong kinuhang stock. Talagang bulto yung kinuha ko. Siguro nasa mga unang purchase ko ng product na yun, nasa mga 60,000 siguro, sobra. Yung sa mga chichirya pa lang yan ha. Yan yung mga kinuha ko noon dahil akala ko talaga dati na magiging matagumpay yung isang business mo kung napakadami itong stocks. Kaya nung una kong purchase ng stocks ay napakadami kong kinuha. Pero ang problema nito ay hindi ko alam na ito palang mga chichirya nito ay merong expiration date. So nagbukas ako ng mga bandang October ng 2017. Pagka 2018 ng January or February pala ay hindi ko namalayan na expired na pala yung product na yun. At ang problema pa doon, hindi na papalitan ng supplier mo. Kasi nga daw, lumipas na daw ang isang buwan. Dapat binalik ko daw yun ng January pa lang. Malaki yung damage ko doon na mga product na yun, no? So isang pagkakamali ko rin yun. At ang pangalawang problema doon sa sari-sari store business ko ay yung fixed cost kung tawagin natin. Ang fixed cost, ito yung babayaran mo buwan-buwan. May benta o wala, babayaran mo yan. Ano nga ba ang mga ito? Kagaya ng renta. So ang renta ko doon sa pwesto ko na yun ay 8,000 monthly ko binabayaran. At hindi ako nakafocus doon sa business ko na yon kasi meron kami salon business dati na lagi naming pinupuntahan doon sa GenSan. Kaya yung business ko noon ay hindi consistency, bukas, bukas, sarado, sarado, bukas. Parang sa isang buwan ay mabubuksan lang to ng mga 2 linggo siguro. Kaya doon ko na lugi yung negosyo ko. Yan yung mga problema ko noon. Fixed cost, yan yung expiration, maliit yung markup, at minsan pa niyan, ginagamit natin yung product natin. Halimbawa na lang yan, malamang naka-experience mo rin to. Meron kayong tindang sabon. So maglalaba ka ngayon, kunin mo yung isang pack nun. Magkano lang ba ang presyo ng sabon? Mga 550 yata. So tapos kukuha ka ng mga dalawa, eh di wala na. Tanggal na yung dalawang stocks mo ng sabon. Tapos ilang benta pa yon para bago mo mapalitan nung kita nung sabon na yon. So yan yung mga problema natin, no? Hindi natin namamalayan na yung expenses natin kinukuha natin sa ating negosyo. So maling diskarte yon at dahilan yon na unti-unti pa lang kinakain mo yung mga stocks doon. Lalo na pag wala tayong ulam. Kukuha na tayo ng ano dyan, Dilata niyan, corned beef niyan, gisa na agad. At hindi natin namamalayan, wala na tayong stocks. At ang isa pa sa mga problema dyan, yung pautang. Lalo na yung mga kapitbahay natin, no? <laughs> Biro lang sa mga mangutang dyan. Ano kasi, yung product kasi, lugi kasi tayo kasi yung product natin is babayarin natin ng cash ng buo doon sa grocery store o sa mga supplier natin, sa mall ba yan o sa palengke. Tapos pagdating ng stock doon sa store mo, ay uutangin yan. Uutangin yan ng mga kapitbahay mo, di ba? Tapos, babayaran niya ng mga isang buwan, dalawang buwan, kung suswertehin ka, kadalasan makakalimutan pa. So, ang akala mo doon ay, ayun naman, babayad naman si ano, mga next week, eh meron pa akong stocks. Pero paano pag isa doon or dalawa doon ang hindi magbayad? Eh di wala na, taob na yung capital mo. So ito ang mga isa sa mga malalang dahilan talaga ng pagkalugi ng isang sari-sari store business. Ito yung lagi nating hindi namamalayan o hindi napapansin dahil ito ay usapang pera. Kasi sa isang sari-sari store business, ang dami talagang ano dyan, ang daming pupunta sa iyo. Target kayo ng mga Bombay. Ha? Yung tawagin natin ay Bombay. Huwag nating lakasan, baka marinig nila tayo, mga kaibigan pa naman natin yan. Pero ito yung kadalasang kababagsakan ng isang sari-sari store business. Kasi nung nag-start ako ng business ko ay ang daming nakamotor, nag-iikot-ikot sila, nag-aalok ng magandang pera na ano daw to, bayaran mo daw to daily, magaan lang daw, 100 lang daw isang araw. So napaka ano talaga, no? Pero kung tutuusin mo talaga, kung kwentahin mo, eh talong-talo ka talaga niyan. Dahil yung perang yon ay talo ka sa cash flow. So ano nga ba ang magandang diskarte sa cash flow? Yan ang pag-usapan natin sa separate na video, yung tungkol sa cash flow. Talo tayo sa ano niyan kasi yung perang kinuha mo dun sa kanya, halimbawa kumuha ka ng 10,000, tapos hulog-hulugan mo yan araw-araw. So hindi mo pa nagamit yung buong 10,000, ayun na, kinukuha na nila pabalik. Iyan yung pinakamalalang gagawin mo pag magtatayo ka ng negosyo. Lalo na yung sari-sari store business na napakababa ng markup. Ang markup niyan mga 20%, no? So naalala ko 20%. Tapos ito yung problema dyan, 20% na nga lang yung markup mo, mangungutang ka pa ng Bombay <laughs> na ang patong nila dyan monthly is 10 to 20% Nag-iisip ka ba? Nag-iisip ka ba? Hindi mo ba naisip yun na ang inutang mo dun sa kanya eh parehas lang ng markup mo? Hindi ka naman pwedeng mag-markup dyan ng 50%. O pwede naman kung magbebenta ka sa mga concert. So magdala ka ng mineral water, ibebenta mo sa concert, pwede yon. Pero kung yung pwesto mo ay nasa labas ng bahay nyo o nasa kalsada, ang markup mo talaga dyan 20%. Kasi pag magma-markup ka dyan ng malaki, 30% pataas, wala ding bibili sa'yo. Eh bakit? Kasi napakadami nyo. Ang dami nyong sari-sari store business. So, yan yung mga problema sa ganyang negosyo. Pag napakadami nyo sa pagninegosyo ay hindi talaga madali. Maraming problema. Hindi mo alam kung anong negosyo para sa'yo. Madali lang solusyon dyan. Tirahin mo ng tirahin. Magnegosyo ka ng kahit ano. Balang araw makikita mo rin kung anong negosyo ang para sa'yo. Pero kung ngayon ay wala ka pang negosyo, abay magnegosyo ka na. Kasi kung wala pang negosyante dyan sa pamilya nyo, wala pang utak magnegosyo, wala pang nagsimula, abay, ikaw na mismo. Ikaw na mismo ang magsimula ng iyong negosyo. Hindi para sa sarili mo, kundi para sa susunod na henerasyon at sa mga apo at sa mga apo-apo mo ay meron silang mapagtanungan at meron silang mahingian ng tulong kung paano patakbuhin ang isang negosyo dahil meron ka ng experience dito. Kaya kung narinig mo to at wala ka pang negosyo hanggang ngayon, mag-umpisa ka na. Mag-start ka ng negosyo para meron tayong maitulong sa pagdating ng panahon. At kung ang video na ito yung nagustuhan, mag-heart ka naman at i-share mo to sa iyong mga kakilala at kaibigan para meron silang bagong natutunan. At huwag mo kalilimutan, ako si Jeff Cinco nagsasabing kumbate firme, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo, tuloy-tuloy lang tayo, let's go!